Samantala sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao, mapiyay kapipita Bangsamoro. Tiniyak ni Ministry of Health, BARMM Minister na si Dr. Cadel Sinolinding Jr. na makakatanggap ang mga health workers sa buong rehiyon ng kanilang HEA o ang Health Emergency Allowance COVID19 incentives. Ayon pa kay Sinolinding, 5 hanggang 6 na buwang bayad ang matatanggap ng mga health workers sa tatlong mga kategorya. Ang low, medium at ang high risk. Makakatanggap ang mga health workers halagang 3,000 sa low risk, 6,000 naman sa medium at ang high risk ay 9,000 piso. Sinabi pa ni Sinolinding na 6 na buwan ang nakatakdang ibibigay ng Department of Health at sa sinabing 6 na buwan, pagbabasihan dito ang tatlong mga low risk, medium at ang high risk. Kung high risk sa kompetisyon ay 9,000 piso bawat buwan, mayroong 54,000 or 54,000 ang matatanggap ng frontliner na nasa ilalim ng naturang kategorya. Ito anya ang mga health workers na direktang nagtrabaho sa panahon ng COVID-19. Samantala, nababahala na ang Ministry of Health BARMM sa pagtaas ng kaso ng HIV AIDS or ang Human Immune Deficiency Virus Acquired Immune Deficiency Syndrome. Sinabi ni Minister Dr. Cadel Sinolinding ng Ministry of Health na very alarming na ang pagtaas ng naturang kaso sa buong rehiyon. Ang pinakamabisang paraan lamang ayon pa kay Sinolinding ay upang maiwasan ang HIV AIDS ay ang tamang pagbibigay ng kaalaman sa mga mamamayan ng Bangsamoro hinggil sa naturang sakit. Samantala, naghahanda naman ang Ministry of Health BARMM sa posibleng pagtaas ng kaso ng COVID-19 bunga ng may manapaulat ng mga kaso ng COVID-19 sa hindi binanggit na hospital sa Metro Manila. Nilinaw ni Sinolinding na walang opisyal na tala na may COVID-19 sa buong rehiyon, pero dagdag pa ng naturang doktor na hindi ito dapat ipagwalang bahala. Payo pa ni Sinolinding na muling magsuot ng face mask. Balitang pangkalusugan pa rin sa rehiyong BARMM.
Masayang tinanggap ng 72 barangay health workers sa bayan ng Sapa-Sapa, lalawigan ng Tawi-Tawi, ang kanilang incentives mula sa Ministry of Health BARMM. Mismong si Minister Dr. Kadil Sinolinding ang nag-abot ng 12,000 piso kada isang BHW. Ito ay ang sa loob ng 3 buwan or 4,000 piso kada buwan na health incentive sa mga barangay health workers sa buong rehiyon. Ayon pa rin kay Sinolinding, ang BARMM lamang ang siyang pinakamalaking BHW health incentive sa buong bansa. Well, Ramos and Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.